Everybody shake.
So guys, papunta kami ngayon ng Dingalan. So galing kami ng Jaen. So yung kasama ko yung naka-helmet na yung <laughs> green. So meet up namin yung mga kasama namin sa Santa Rosa. So yun guys, mahaba-habang ride to. Bale guys, yung iba namin kasama is nasa Santa Rosa nga. So kami lang dalawa ni Sir yung nandito sa Jaen, sila lahat galing La Paz. So expected ko ngayong oras guys, nandun na sila. Sama naman yung mga kabida. Nagpapahuli lang. <laughs> Huwag lang muna siguro. So guys, nandito na kami. Naghihintay sa mga kasama. <laughs> Kami pa lang yung nauna. Hihintay pa namin dito yung meet up namin sa may Cleantech. <clears throat> So, maya, kunin natin ng video guys pag dumating na sila. Yun guys, nandun na sila sa Cleantech. <laughs>
Bago natin, natamad na ako.
Naggagasolina.
Na ako?
Saan si Sir Erwin?
Oo.
<laughs>
Pero liliit na nga din yung
Saan yung papunta dito or dun?
Yoohoo! Ayan guys, dito na kami sa may Cleantech. Standby muna, standby. Ayan guys, halo-halong motor lang. Click, Sniper, yung sa akin guys, yung rouser ko. NMAX 2.0, kay sir, 155. Kami lang yung naka top box, dalawa. Tapos si driver. So yun guys, mag-start pa lang kami mag <clears throat> biyahe. Punta kami ng Aurora. So mamaya ulit guys. Yan kami <laughs> mga guys. <laughs>
Hi!
Yun guys, alis na kami. Ano kayo sir? Hey sir. Ayun guys, dito na kami. <laughs> Wow, may model. Sila. <laughs> Wala tayong model. <laughs> So,
Ballpen?
kano?
Ballpen?
Ah, ballpen. <laughs>
Mga Ginoo, yung pong mga sasakyan natin, pakiabante ng konti, taabante si sir. Magpapark na mas maganda doon sa dulo. Konti pa po, konti pa.
Sir.
Nagulat ako.
Bakit?
Sumobra ka ako.
Sobra kami Oo.
Diyan? Sa palikudan?
Nakabang ko siya.
Sumobra eh.
So guys, maganda dito. So sa mga hindi pa nakapunta dito guys, punta na kayo. Bongabon. Doon guys yung mga kasama ko. Nagtatambay doon. Sir! <laughs> Yun. Yun oh. Yun motor natin guys. So guys, stop over muna kami sa may tulay. So mamaya ewan ko kung tutuloy pa kami doon. Tutuloy pa ba tayo doon?
Siguro, sir.
So yun yung mga kasama ko guys. So guys, oh, ang ganda.
Sir, di ba tayo lagyan mo ng gano'n?
Sa hindi pa pumunta dito guys, pumunta na kayo. So maganda dito guys. Maraming banking, mga mahilig magbanking dyan sa mga riders. Yeah.
So guys, ito na ulit kami. Tuloy kami biyahe. Diretso daw kami, ewan ko kung saan papunta to. <laughs> Sabay lang tayo sa mga kasama natin. Tingnan nyo naman yung mga ano natin. Yan sila guys. Nung nakaraan, pumunta kayo dito? Hindi. Yung may picture kayong ano nasa bundok. Saan yun?
Yung alin?
Yung mahangin, sinasabi ni Sir Mark. Yung tumayo siya sa motor niya.
Ah, doon yun sa kabila.
Ah.
Papuntang Baler. Kaya pa yan eh.
<laughs>
Ha? 2 hours pa? 2 hours yung?
Baler?
Hindi ko alam. Isang oras na lang daw.
Sana lang?
1 hour na lang.
So yun guys, kakain sana kami. Eh wala palang tindang ulam <laughs> dun sa inintuan namin.
Actually, meron kaming dalang ulam yung isa kong kasama. Yung sir, yung may kasamang asawa, yung naka-click orange. Kaso nga hindi kakasya sa amin eh, marami kami. Kaya yung ginawa, hanap kami ngayon ng may makakainan dito. Ewan ko merong kainan pa dito sa may bundok dito. Kaso yung isang kasama namin, maliit na lang yung gasolina. Kunti na lang. Eh, sira ulo ditong kasama ko. May dala daw siyang tali. Para in case na maubusan <laughs> ng gasolina. Ayun guys, papakor na daw siya. <laughs>
Naka-close yata ah.
Let.
Document sir yung mga ano, medical.
May. 1, 2, 3. Na. Dilim yata. May dadaan. <laughs> Ay, sorry. So yun guys, di pa kami makapasok. Ewan ko lang, kausap pa yung kasama namin kung makakapasok kami. Medical certificate lang kasi dala namin. Yo!
So yun nga guys, di kami nakapasok. Sayang. Kailangan ng travel authority nyo guys. So pupunta kayo ng Aurora ngayon, hindi kayo makakapasok pag walang travel authority. Swab test, rapid test, medical, okay na yung medical. Kaso kailangan talaga yung pinakauna yung travel authority. Kasi kami may medical certificate naman kami pero walang travel authority. So yun, hindi kami nakapasok. Balik kami ngayon. Sad to say guys, di tayo nakapunta ng Aurora. Gabaldon.
May ilog naman no. Ilog.
Nueva Ecija na ba to?
Oo, Nueva Ecija. Nueva Ecija.
Tambay sa Gabaldon.
Yung karugtong nung tulay. Yung karugtong ng ilog. Ilog. Nalabi. Pero dyan nakakababa ang motor. Nakakababa ang motor.
Gabaldon.
Bawat video niya nakagalit. Gabaldon.
Dito na kami sa Gabaldon. <laughs> Hindi kasi pinapasok sa Baler, kaya dito lang <laughs> kami. Ay.
Buko juice muna.
Buko juice, buko juice. Nakakauhaw yung alikabok.
Oh, hindi kaya masira yan, dinadaanan na yan.
Yun. Ewan ko sa kanila. Kailangan, baka may ano yan, weight limit. <laughs> So yun guys, we're here. El Pobre. Oh, pumesto na sila sa isa.
Kaya masira.
Tangina.
Takot ah.
Okay ang inapakan yung puno na lang
Dito tayo, dito.
Parang kulang <laughs> yata yung
Meron pa pala parking doon eh.
bayad ng 80 sa safety mo. Kahoy lang kasi yung ano eh. Wala naman lang braces. Guys, may nakita na ako. Happy Valentine's. It's a Valentine's Day.
Yung 20 pesos, doon lang. Yun, hanggang doon lang. Yun, 20 pesos.
Wag lang, isa-isa lang <laughs> tayo, wag tayo magsabay. <laughs>
Oh, tara, tara, tara. Mauna kami.
Nako, kayo muna si sir eh.
Hindi, sir.
Hindi pa sa ngayon.
Iba laki ng tubo. Pinaapoyan niya sa ibaba eh.
Yan ang nakakatakot.
Sa baba naman tayo mahulog, sir eh.
Mababa pa naman.
Mahirap sa taas tayo mahulog.
Ayan guys.
Pangit ang pagkakagawa eh. Spot, spot lang eh.